Samantala, kasabay ng pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan ng Roxas City, Capiz, nagtungo din sa mga evacuation center si Secretary Rex Gatchalian kasama ang ibang opisyal upang personal na kumustahin ang kalagayan ng mga pamilyang lumikas dahil sa matinding ulan at pagbahang dulot ng Bagyong Ramil. Ang mga pamilyang pansamantalang nanunuluyan sa evacuation centers ay nakatanggap ng family food packs at nakatak- uh, nakatakdang uh, mabigyan ng uh, cash assistance. Ito ang masiglang inihayag ni Secretary Rex na ang kagawaran ay naglaan ng emergency cash transfer bilang dagdag na suporta upang palakasin ang mga pamilya na sila mismo ang makabili ng mga pangangailangang akma sa kanilang sitwasyon. Ang E C T ay isa sa mga programa ng D S W D at bahagi ng disaster response na nakatuon sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga pamilyang Pilipino habang muling nagbubukas ang mga tindahan at iba pang mga establishmento sa mga apektadong lugar. Kaugnay nito, nag-ulat din ng kagawaran na umabot na sa thirty-four thousand nine hundred ninety-six family food packs ang mabilis na naipamahagi sa mga apektadong pamilya sa apat na rehiyon at pinakamarami sa Western Visayas kung saan matindi ang iniwang pinsala sa mga tirahan at kabuhayan ng ating mga kababayan. Tiniyak ni Secretary Rex sa tuloy-tuloy ang paghahatid ng tulong at serbisyo sa mga kababayan nating labis na naapektuhan ng nagdaang mga kalamidad upang masiguro na walang nagugutom na pamilya, matugunan ang kanilang mga pangangailangan at lahat ay mabigyan ng pag-asang makabangon muli. Tila walang uh, kapaguran si Secretary Rex sa kanyang pamamahala sa D S W D kahit sunod-sunod ang mga nangyaring kalamidad sa iba't ibang uh, panig ng bansa. Ganyan din uh, kasipag si Senador Win Gatchalian ngayong budget season. Halos araw-araw na ang mga budget hearing para maprotektahan ang buwis ng uh, ta- taong bayan at masiguro na walang uh, mangyayaring korupsyon sa pondo ng ating pamahalaan.
I F M News.